Ah, okay na. Okay na.
Dayo kayo!
Oo.
Ayan mga lods.
Yan na.
Dinayo si Boy Tigas mga lods.
Nice one.
Awas-wasan talaga lods. Pag dumayo kayo dito, magdala kayo ng hangin. Kung hindi, hose dala nyo.
Job ka na. Sako ha.
Yan, matindi.
Job ka lang, tatalis ka na.
Tapilok, tapilok, tapilok.
Walang.
Tapilok, tapilok, tapilok.
Tapilok, tapilok.
Tapilok yun.
Tiga.
Depensa, depensa. Mag-open. Hand guard, hand guard, hand guard.
Alin.
Oh.
twenty seconds.
Yan lang, yan lang. Habol, habol.
ten seconds.
Sige na. Oh, yan na.
Five.
Ayan mga lods, bakbakan talaga mga lods.
Tapilok si ano? Coach Boy Tigas, tapilok.
Sakit.
Palit, palit, palit.
Ganyan ka mandirigma si Boy Tigas mga lods.
Pilay, pero palag pa din.
Sumuko.
Nasa lubong ka. Dito. Nasa lubong ka.
Hindi kaya, uppercut ko. Ito lang. Oh, wala pa oh. Oh, bitaw.
Wala na. Pak ka na.
Sakit, sakit. Wag na, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na. Tama na, tama na.
Ah, yung paa.
Ayan mga lods.
Kuha na yung laban eh. Nakuha mo na eh.
Oh. Pero muntik ako tumumba.
Yung sahig lang yun.
Di, tinapakan.
Kaya, kaya yan, kaya yan.
Tinapakan ka, tinapakan ka, coach.
Oo. Tapilok na talaga.
Tinapakan yan. Pero,
Bigit na ako sapatos. Ha?
Kaya naman, idol, kaya.
Oo. Oo. Grabe. First round pa lang. First round.
Pero hindi susuko yan.
Ang mahal pa naman ng sapatos mo, fifteen mil ba yan? Yan ba yun? Yung fifteen mil?
twenty.
Ha?
twenty?
twenty!
Tinitiis ko lang eh.
Dapat yung tagti thirty. Nung pag tapilok ko, muntik ako tumumba. Sundan ako suntok na yun eh.
Ay, hindi. Naka-jacket kasi. Dapat hindi naka-jacket eh.
Kaya na. Oo. Kaya na. Ano?
Oo. twenty mil na sapatos.
twenty mil.
Ano, wala.
twenty mil.
Injury yan.
Ano?
Isang buwan yan.
twenty mil. twenty mil mga lods. twenty mil.
Yeah, magaling yan.
Okay. Pa patunggaw na ako.
Nadali yung pa. <laughs> Hindi, konti lang, hindi ko na ibuhusan.
<laughs> Kunti lang sa mata ko.
Ito lang. <laughs> Matawa tuloy ko.
Oh.
Game, game, game.
Mga idol, binasa ako ng tubig.
Ah! <laughs> Mga lods!
Ha! Dayuhin nyo kasi.
Tapilok!
Sunod, wala lang tapilok. Ha? Okay na. Okay na.
Dayo kayo!
Oo. Dumayo ka sa akin, oh.